Hello, hello! Good morning mga kamangyan! Ngayon ay araw ng Sabado. Breakfast muna tayo bago magsimula sa aming trabaho. Ang kinain namin ng ate ko ay slice with Nutella chocolate. Naghati na lang kami sa isang bread. Tapos ang inain, ang inim kong one tea with the milk. Pero mamaya, mainom ako ng kape mga patanghali kasi yan natimpla ng kapatid ko araw-araw doon sa Dubai. Tea with milk. Dito kasi kami ngayon sa Khorfakkan, ngayon ay araw ng Sabado. Tapos Friday, ay, nung Friday pa kami dito, uuwi kami ay mga Lunes na ng tanghali. Kaya kain-kain muna tayo bago magsimula at siyempre maraming maghapon trabaho na naman ang aming aayhayin ngayon.
Nanay. Anong pagkain niyo? Sabi ko mag, ano kami, mag-shorba. Yung tinola, ay yung ano, sinigang. Sabi, anong kailangan mo? Sabi ko manok. Mga ilang manok? Tatlo.
Oh, dami na ito. Ang dami ng manok yan. Isa lang. Ang dami. Isa lang. Ay, kasya na.
Hey, basta dalawa, tatlo.
Uy, sabi na, madami pa sa lakas pa.
Mag, tapos magbili yan, hindi lang tatlo, teka mo na. Sabi na akong tatlo ha, magbili yan mga sampo.
Grabe ka naman. Hanggang, hanggang ating gabi, hanggang twenty-four oras.
Tatlong manok. Ilan lang tayo tayo? Sampu.
Sa akin, wala. Is, mga, bakla ka mga,
Pag sinabi mong tatlo, titriplihin niya yan.
Ano yung tinula?
Hindi, sinigang eh.
Ano ba yung sinigang?
Ewan ko dyan. Sinigang na mix
wala mo,
May sinigang mga
yun, di ba?
ano manok?
manok?
Oo, oo, may sinigang.
Akala ko sinigang isda, ha?
Pag alam ko sinigang mix Akala ko.
Akala ko sinigang isda.
Sinigang mix?
Sinigang na manok.
Akala ko talo, taluna, taluna.
Ang alam ko lang kasi sa mga, ah, parang tinula.
Parang tinula din siya siguro. Asin, asin lang.
Masarap.
Oo, sinigang lang.
First time ko makatikim ng gayon.
Kasi yung tawag sa kanila.
Oo, lagi namin ginagawa yan.
Ah, baka sa inyo.
Ah, baka tinola sa akin, tas ano,
Akala ko naka-vlog.
Pagkatapos kumain, ito ang inagawa namin, ang ginawa namin kasi sa gabi inatanggal namin ang punong bangko. Tapos sa umaga ina, inabalik na namin ayun yung isa kong pamangkin.
Hello! Sarap ang aming breakfast dito.
May kakailay.
We're making sinigang na manok.
Oh.
Meron din sinigang na corned beef.
Ngayon lang ako nakarinig na sinigang na manok. Ang alam ko, bangus. Sinigang bangus.
Ang tanga mo.
<laughs> O yan, yan ang ilalahok niya.
Sinigang na manok, pero din may trending ngayon.
Okra, beans, tomato, pichay.
May sinigang na, ano tawag doon, friend?
Pichay ba yan?
Sinigang na,
Oo.
Sinigang na kambing.
ang ino.
Yan. Ito ang aming cook.
Sinigang na kambing. Gloves at saka ano, pot holder.
Sinigang na,
Sinigang na.
Manok, ha?
Dito lang, may pot holder pa dyan.
Wow, sinigang made Philippines.
<laughs> Sabay tayo.
Hmm.
Walang manok. Andun pa.
Hindi, mamaya, mamaya ang manok. Ito lang, ang dawin na.
Ang gawin pa.
Oh, sinigang.
Okra pa.
Ay.
Tapos may okra. Oh, wow.
May monkey. Tumingin ka din yung monkey ko. Ito mo na. Wow! Yan.
Hindi na pala tinulak sinigang.
Sinigang na manok. Ngayon lang ako nakakuha ng sinigang na manok, ha. Dubai yung style, Dubai style. Yeah.
hello.
Thank you sa nagluto.
Sino?
You. What is your name?
Sige, bakit? Ilagay mo tayo mukha dyan.
Ayan. Yeah, siya lagi.
O, yan ang sahog niya.
Yan. Tingnan mo, oh.
Super sahog.
Tingnan, ang ganda niya, oh. Oo. Oh, yan. Shukran.
Masarap.
May okra pa, oh. Sauce. Okrang nilaga. Ah, saan ka pa? Hmm.
Ay, pwede akong ano, pampapayat.
Yan na yung paksiw. Ah, sinigang pala.
Pwede pampaliit ng bilbil. Ang paliit ba ng bilbil to? Oo.
Mm.
Araw-araw mo kainin yan. May sabaw pa. Nakakapalit ng bilbil to?
Ang pitso, tatlong piraso. Pati kutsara nandun na sa loob. <laughs> Bye-bye. Yan, sumayaw pa. Ayan na po, sumayaw pa. Ayan. Parang hindi napapagod eh. Gan.
Uy, nabusog ako.
Ayan. Ayan.
Udor, you don't go up. Here, eh, sleep.
Tingnan mo si Ate Noro, makita sa kanya ang higaan. Ayan. Oh, maganda akin. Ah, gusto ko ilarawan yun, oh.
Ano ba sa'yo malaki?
Naka-landscape kasi.
Oo.
Parang bubong ang kita.
Tapos na ito tissue? Tapos na ito lahat?
Mm-mm.
Oo, pwede na yun. Dalawahin ko na kaya.
Ba't nawala ng ulo si Taburnay?
Grabe naman, pinigyan mo ako pangalan. Taburnay pa. Maganda naman.
Gusto ko picture ko ninyo.
Hi, we're in Fujairah.
Yeah.
Fujairah.
Yeah, tomorrow we're going home back.
Fujairah.
We're going to Dubai.
Kaya tayo mag-Christmas.
Yeah. Christmas in the home.
Da?
New Year maybe here. I don't know.
Huwag naman.
Wag naman.
Maawa naman kayo.
Bakit?
Lagi na lang dito.
Pangit ito.
Anong puputok dito?
<laughs> Yung matang tabod nila.
Wala nang puputok dito. Uy.
Kala ko ko yun.
Nakalimutan.
<laughs> Dito.
Ang yan ang pizza. Yan ang aming dinner. Tapos na kasi sila kumain. Kami naman ang kakain.
May laman pa yan.
Ano lagay mo?
Anong lasa nito? Grabe matamis ito siya. Grabe tamis.
Iwan ko na ito. Huli na ito ay. Iwan na.
Meron talaga sila.
Sino?
Uy, ari oh, Ate Liberty, may ayos. Ilipat bukas ay ate dito sa cabinet doon ha, hindi dito ha.
Tayo,
At tapo ko ulit, ah, hindi naman kailangan.
Nulit.
Hindi ka sinsing kasama?
Nulit na to?
Hmm.
Kala nga ni Mama kasama kami lahat.
O din. Kaya nga. Sino ka, sama ka tayo?
May ina ang gusto yung maiwan ng isa. Hmm?
Mamiwan. Kasi, kasi wala kami katulong.
Hmm.
Sana all. Sana all.
Kalinis pa rin ang kwarto bukas eh. Ang taas.
So, kailangan kapag linis, hindi mo katulong yung amo mo.
Hmm.
Oo.
Wala to. Sino?
Ako na nga eh.
Pero napix na namin yun.
Ay, pero kaya sayang yung batin, no?
Alinisin na lang. Hinugasan na eh. Para ready na siya.
Paano wala pa? Paano siya magpapalit?
Uy, lintis ka! Uy, di mo lintis.
Ha?
Paano siya magpapalit?
Uy, wala
Andun yung mga ano niya.
Kaya nga eh. Yun ang gusto niya eh.
Sige na mga kamangyan. Uh, matatapos na ang aking vlog ngayon. Ay magpapaalam na ako. Bye-bye. Ingat. God bless all. Bye-bye.